10 taong gulang na bata iniwan ng kanyang mga magulang sa airport matapos madiskubre na expired na ang kanyang visa. Kadalasan ay aligaga at bantay sarado ng mga magulang ang kanilang mga anak sa tuwing nagta-travel dahil sa takot na mawala ang mga ito. Pero ibahin ninyo ang mga magulang na are na iniwan ang menor de edad na anak sa airport ha, dahil lang expired pala ang visa ng bata. Kung ano ang lagay ng bata, eto, nadiskubre ng isang babaeng staff sa Josep Tarradellas Barcelona El Prat Airport na kinilalang si Lilian, ang isang 10 taong gulang na batang lalaki na nag-iisa sa isa sa mga airport terminals. Ayon sa video na ipinost ni Lilian, natagpuan ang bata na may hawak na dalawang passports. Ang isa ay expired habang ang isa pa ay nangangailangan naman ng visa na hindi umano naasikaso. Kung bakit nag-iisa ang bata, ito ay dahil iniwan siya ng kanyang mga magulang matapos madiskubre na expired na ang kanyang visa. Tumuloy umano ang mga magulang sa kanilang flight at tumawag na lang sa mga kaanak para ibilin at ipasundo ang iniwang bata. Ayon naman sa bata, bumiyahe na umano ang kanyang mga magulang pauwi sa kanilang bansa para magbakasyon. Mabuti na lang at agad na umaksyon ang mga airport staff na nakakita dun sa bata at agarang inalerto ang mga pulis at ang piloto ng sinasakyang eroplano ng mga magulang. Samantala, agad namang pinababa ng eroplano ang mga magulang at dinala sa police station kung saan pansamantalang pinatuloy yung batang naiwan. Pero matapos nito ay ibinalik na ang bata sa kustodiya ng kanyang mga magulang na inireport dahil sa child abandonment. Sa mga magulang diyan, kung kayo ang naipit sa kaparehas na sitwasyon na ito, paiiralin niyo ba ang pagiging magulang o tutuloy kayo sa inyong flight para lang hindi masayang ang binayaran ninyo?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23 Nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.